Anong ganap sa mundo ng showbiz? Walang dudang nagsiguro si Heart Evangelista na ingatan ang kanyang kaselanan para hindi ito lumuwa. Natakot siya marahil na pagsimulan ng kontrobersya at makaapekto sa imahe ng asawa niyang gobernador ng Sorsogon na si Chiz Escudero. Nagpost si Heart ng larawan para i-promote ang maliit na bag ng Christian Dior. When Lady Dior had a mini me, DiorMicroBag launches in a few hours. GifterByDior, sabi niya. Masisilip sa larawan na nakatagilid ang upo ni Heart, suot ang pastel bathing suit, at nakasabit sa katawan ang bag. Dahil mataas ang cut ng bathing suit at nakataas ang hita ng aktres, tinakpan na lang niya ang kaselanan niya ng kanyang suot na snakeskin boots. Alam ni Heart na luluwa ang kanyang singit at bulaklak, kaya tinakpan niya ng kanyang paa. Nalusaw ang pagnanais ng mga yakman na naglalaway sa alindog ni Heart dahil bigo silang bosohan ng Kapuso star. Anong masasabi mo sa balitang ito?